Pareho ang spelling ng pangalan, pero ibang-iba ang mukha. Napakadami ko pong katanungan. Is it a coincidence na may dalawang Alice Leal Guo na pinanganak on July twelve, nineteen eighty-six sa Tarlac? Si Alice Guo po ay nagpadala ng excuse letter sa ating komite dahil hindi daw siya makakadalo. This is truly unfortunate dahil ang dami po niyang kailangang sagutin sa atin.
Sa pagpapatuloy ng pagdinig sa Senado na may kaugnayan sa Pogo sa Bamban, Tarlac ay siya naming hindi pagdalo ni Mayor Alice Guo sa kabila ng subpoena sa kanya ng Senado. Sinabi ni Senator Risa Hontiveros na pinaglalaroan lang nila ang mga Pilipino. Mayor Alice, or should I say, Guo Huaping, if you do not honor the subpoena, I will cite you in contempt. Pinaglalaroan niyo ang batas, pinaglalaroan niyo ang mga Pilipino, Hontiveros said. This is not about racism or xenophobia. Gusto ko pong ipaalala sa mga nagsasabi nito na daan-daang Chinese citizens ang tinotorture sa Bamban at sa Porac. Mayroon na ngang pinatay. We are helping them, though, she said.
Dear colleagues, malinaw na sa hindi bulag o nagbubulag-bulagan, iisang tao lang si Mayor Alice Guo at si Guo Huaping. In fact, it appears that the name Alice Guo was stolen from a Filipino. Hindi lang citizenship ang ninakaw, pati identidad ng isang kababayan natin. Si Guo Huaping ay isang Chinese citizen na parehong magulang ay Chino. And this is based on official records from B O I, as well as Alice Guo's own declarations in bank documents. A Chinese citizen who managed to fraudulently obtain the status of a Filipino citizen, run for mayor, and gain the trust and friendship of very powerful and influential Filipinos, some of whom seem to include high-ranking politicians. A Chinese citizen involved in a deeply rooted network of the most heinous criminal activities, legitimized by the continued permission of POGO operations. Kailangan harapin ni Alice Guo ito sa susunod nating mga hearing. Mayor Alice, or should I say, Guo Huaping, if you do not honor the subpoena, I will cite you in contempt. Pinaglalaruan nyo ang batas. Pinaglalaruan nyo ang mga Pilipino gaya ni Miss Merly. Ginagawa nyong commodity ang Filipino citizenship. Hindi pa po tapos ang ating investigasyon. We will draw out the links between Alice Guo's companies and other criminal networks. We will look at the protectors of Mayor Alice and we will spare no quarter.
Friends, again, this is not about racism or xenophobia. Gusto pong, gusto ko pong ipaalala sa mga nagsasabi nito na daan-daang Chinese citizens ang tinotorture sa Bamban at sa Porac. Mayroon na ngang pinatay. We are helping them too.
Kinwestiyon ni Senadora Risa Hontiveros ang tunay na pagkakakilanlan ni suspended Bamban Mayor Alice Guo matapos ibunyag sa isang dokumento mula sa National Bureau of Investigation, N B I, na nagpapakita na litrato ng isa pang babae na may pangalang Alice Leal Guo. Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senado sa sinalakay na Pogo Hub sa Bamban, Tarlac kung saan iniuugnay si Guo, sinabi ni Hontiveros na nakasaad sa dokumento ng N B I na may dalawang Alice Leal Guo na may parehong birthday, ikalabindalawa ng Hulyo taong isang libo siyam na raan at walumpu't anim at pareho din ang spelling ng kanilang pangalan.
Friends, I want you all to take a good hard look at this document. Same ang birthday sa birth certificate ni Alice Leal Guo na tumakbong mayor, July twelve, nineteen eighty-six. Pareho ang spelling ng pangalan, pero ibang-iba ang mukha. A few days ago, Mayor Alice Guo and some other individuals were charged on the, under the Expanded Anti-Trafficking in Persons Act. Ako po'y masaya na siya po ay nakasuhan. At nakasuhan sa ilalim ng isang batas na pinanganak din nitong komite, the Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality. But it seems that Alice Guo is only the tip of an iceberg. Kung tamang binahagi sa amin na intelligence information noong executive session a few weeks ago at kanina lamang din, this committee hearing is in the process of uncovering a deep and deadly web of bad actors involving international criminal syndicates, local and national politicians, and perhaps malevolent elements of a foreign state. Nakakalula ang impormasyon na aming natatanggap. Kaya sa palagay ko po, ay mahalaga na ibalangkas ng maayos. Una po, let us tackle head-on this issue of the identity ni Alice Guo. Si Alice Guo po ay nagpadala ng excuse letter sa ating komite dahil hindi daw siya makakadalo. This is truly unfortunate dahil ang dami po niyang kailangang sagutin sa atin. Itatanong ko sana sa kanya para diretsahan niya sagutin. Pero papakita ko na lang ngayon dahil sobra ako nabigla dito. As has already been reported, Alice Guo's Chinese identity appears to be Guo Hua Ping, fully Chinese with two Chinese parents. Ito po ay nakita natin sa Special Investment Resident Visa o S I R V application ni Lin Wenye. Okay, naglalag yung internet natin. I'll proceed.
I wrote to the N B I to request the biometrics data of both Guo Hua Ping and Alice Guo, looking to compare their fingerprints. Atin pong nakuha ang kanilang fingerprints at sa kasalukuyan ay ito ay ina-analyze. Ngunit po, salamat sa maagap na tugon ng bagong N B I Director, Jaime Santiago, nakuha din po natin ang impormasyon na may Ito na ba? Ito yung una dapat?
Opo, ito po yung una. Ito na po yung next. Tuloy-tuloy na lang po.
Nakuha din po natin na may Alice Leal Guo na nasa database ng N B I. Ito po ang Alice Guo na yon. Friends, I want you all to take a good hard look at this document. Same ang birthday sa birth certificate ni Alice Leal Guo na tumakbong mayor, July twelve, nineteen eighty-six. Pareho ang spelling ng pangalan, pero ibang-iba ang mukha. Napakadami ko pong katanungan. Is it a coincidence na may dalawang Alice Leal Guo na pinanganak on July twelve, nineteen eighty-six sa Tarlac? Is it a coincidence that this N B I clearance was applied for just a few days before the date of filing of the delayed registration of birth of the other Alice Leal Guo in Tarlac City? Or is this a case of stolen identity? Has Guo Hua Ping assumed the identity of a Filipino woman and then nearly a decade later run for public office?
Nakadeklara din doon na Tarlac ang parehong lugar ng kapanganakan ng dalawang Guo. Is it a coincidence na may dalawang Alice Leal Guo na pinanganak on July twelve, nineteen eighty-six sa Tarlac? Is it a coincidence that this N B I clearance was applied for just a few days before the date of filing of the delayed registration of birth of the other Alice Leal Guo in Tarlac City? Or is this a case of stolen identity? Tanong ni Hontiveros. Sino po ang babaeng ito na may pangalang Alice Leal Guo pero hindi kamukha ni Mayor? Nasaan na po siya ngayon? Dagdag pa niya. Matatandaan na nauna nang naglabas si Senador Sherwin Gatchalian ng record mula sa Board of Investments ng aplikasyon ng pamilya Guo para sa Special Investors Resident Visa, S I R V. Makikita doon na isang Guo Huaping na pumasok sa Pilipinas noong ikalabindalawa ng Enero taong dalawang libo't tatlo noong trese anyos pa lamang ito. Ayon pa kay Hontiveros, hiniling na niya sa N B I ang biometrics ni Guo Huaping at Mayor Alice Guo para ikumpara ang kanilang fingerprints. Bakit kailangan ni Guo Huaping nakawin ang pagkatao ni Miss Alice Leal Guo kung mayroon na siyang validly issued investors visa na papahintulutan siya mamalagi dito? Tanong.
Sino po ang babaeng ito na may pangalang Alice Leal Guo pero hindi kamukha ni Mayor? Nasaan na po siya ngayon? Bakit kailangan ni Guo Hua Ping nakawin ang pagkatao ni Miz Alice Leal Guo kung meron na siyang validly issued investor's visa na papahintulutan siyang mamalagi dito? Which leads us to our next question. How large and what is the nature of Alice Guo's networks? May ebidensya na tayong nakita na may link ang Bamban Pogo Hub to Clark Sun Valley, isang pogo na atin ang naunang na ocular na mayroong mga video room at mga models para sa love scam. Si Huang Zhiyang na incorporator ng Baofu at pogante ng China ay incorporator din pala ng Sun Valley Clark Hub. Ayon rin sa ebidensya, konektado ang Hongsheng Gaming Technologies, yung company na ni-raid at pinalitan lang ng Zunyuan Corporation sa Bamban Tarlac. Konektado ang Hongsheng at ang ni-raid ng P A O C na Pogo sa Porac, Pampanga. Paano nangyari yun? Ayon na rin sa mga papeles na nakolekta sa raid, sa pamamagitan yan ni Dennis Cunanan, dating Deputy Director General ng T L R C na may criminal conviction for corruption. Naghang lang ba? Ha? Okay. Mabagal lang po yung internet. Mas mabilis yata doon sa Pogo Hubs. Malalapit na kaibigan din ni Mayor ang mga ringleader ng Lucky ninety-nine Pogo sa Porac. Ito naman po ang photo mula sa campaign niya kasama si Catherine Cassandra Li Ong o Cassie Lee na authorized representative in Lucky nine sa Porac. May isa pa kaming nakitang connection na nakakabahala dahil may kinalaman sa isang napakalaking investigasyon ng Senadong ito noong nakaraang Kongreso pa. Ilalabas po natin ito sa tamang panahon. At ang huling gusto kong masagot na tinatanong na rin ng buong bayan, sino ba ang protektor ng mga pogo na ito? Gaano po kataas sa food chain ang mga protektor?
D I L G na po ang may sabi. Pogo money can influence the twenty twenty-five elections. Mayor Alice certainly likes having friends in high places. Hindi po basta-basta ang mga kaibigan niya. Considering that this woman is now charged with qualified human trafficking, it is imperative that her links and networks are fully investigated.